Joint Committee hearing sa pagitan ng Senado at Kamara ukol sa EJK cases, ipinapanukala ng isang kongresista. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Quad Committee na mas mapapabilis ang usad ng investigasyon ukol sa umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng Administrasyong Duterte kung magsasanib puwersa ang Kamara at Senado. Ayon kay Quadcom Overall Chairman Robert Ace Barbers, ipapanukala nila kina Speaker Martin Romualdez at Senate President Chiz Escudero na magkaroon ng joint hearing upang pag-isahin ang pagsisiyasat sa EJK. Sa ganitong paraan niya, mas magiging malawak, komprehensibo at matalino ang mga tanong ng mga mambabatas at masisigurong patas ang investigasyon. Paliwanag ni Barbers, kahalintulad ito ng joint session sa State of the Nation Address ng Pangulo o Bicameral Conference Committee. Malawak na usapin umano ang EJK na mahalagang talakayin, kaya panahon na para magtipon at gumawa ng solusyon sa pamamagitan ng bagong batas na magpapatigil sa patayan. Suportado naman ni Barbers ang pagsasagawa ng parallel investigation ng Senado at inaasahan nilang magtutugma ang investigasyon ng dalawang kapulungan ukol sa issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.